Ito mga bro, mayroon dito dinala sa atin na barako. Bagong pintura, bago ang tangke. Barako 1 kasi wala naman starter. So ang problema nito mga bro, ito ang problema nito na may-ari, paldag ang andar, palyado, namumugak, namumutok. So bumili, bago ito eh. Ha? Oh yan, bagong karburador, bagong spark plug. Kasi nga ang hinala nila, karburador. Yung bumili ng karburador, ganun pa rin ang nangyari. So ano ba ang nangyari mga bro? Ano ba ang andar nito? Ayan ha. So, yun natin. Ayan. May neutral, kulay pula nga lang. <laughs> Ano yung kulay pula yan? Ayan, paandarin natin mga bro para magkaroon kayo ng idea sa andar. Ayan o, umaandar na yan ha. Ayan. Ayan o. Yan ang susolusyonan natin. Tuturuan ko kayo mga bro kung ano yung sira or ano ang problema kapag yung mga bara. Ito hindi naman barako to eh. Ang barako to kasi may starter. Ito walang starter. Tangke lang to, magkaiba yan dalawa na yan. Yan, so bago natin umpisahan, syempre yung mga mahilig sa mga ganitong video, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated kapag may panibago tayong mga videos na mga i-upload. So tara! Yan mga bro, so napansin ko pala dito sa barako na ito mga bro, halos bago lahat oh, bago ignition, bago manibela, bago upuan, bago mga rim. Kaso ang problema yung andar hindi na masolusyonan. Ulitin natin mga bro ha. Paandarin ko. Ito kasi bago ang karburador, tapos pinalinisan naman, tatlong beses na pinalinisan sa isang araw. <laughs> So hindi na normal, di ba? Kasi ang karburador kahit 3 months, 6 months yan, kahit naka-open carb, hindi basta-basta dudumi yan. Ang problema ito. Ayan o. Ayan o. Tag tag tadag tag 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 tadag tag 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 tadag tag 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 tadag. Ganun mga bro ang andar niya. So ano nga ba ang problema kapag kaganyan mga bro? Sa ibang mga motor mga bro, hindi kasi sa barako nakagawa na ako nito. Kahit hindi ko pa nagagawa, nakagawa na ako ng ganitong issue mga bro. Sa ibang mga motor, ang possible niyan is yung diaphragm, yung spark plug masyadong Masyadong magkano yung tip, yung center electrode niya masyadong nakadikit. Pero ito mga bro, wala pang galawan. Walang galawan. Ang duda ko dito, yung charging nito mahina na. Kasi nabiktima na ako nito. Naalala niyo mga bro yung hinuservisa natin sa Cabuyao. Cabuyao tricycle. Nagpalit na ako ng spark plug, nagpalit na ako ng jettings ng karburador, nagpalit na tayo ng kwako. Ayan, possible yung kwako dyan sa ibang mga motor mga bro. Hindi pa rin natin napatino. Ano, iniwan ko yun na hindi umaandar. Ang ginawa ng may-ari, nagkataon na magpapalit siya ng battery ng pansasakyan. Pagkapalit niya mga bro, biglang tumino yung andar. So, ibig sabihin, doon sa barako na ginawa natin, na ganito rin yun. Alam ko meron akong video nun. Anong nangyari? Umalis ako doon mga bro na hindi ko napaandar. Sa bagay, hindi naman home service yun kasi nagkataon na meron akong tropa dyan sa Cabuyao. Tapos, yung kapitbahay niya, ayun yung problema. So, marami na ako nagawang barako na ganun ang issue. So, possible na ito rin ang issue nun. Kasi, bago to eh. Bago spark plug. Sumaandar siya nakaminor, maganda. Ayan, nakaminor. Ayan o, nakaminor o. Ayan ang andar niya pag nakaminor, maganda. Ang problema, pag nire-rev mo, ayan o. Ayan o, tag, tag, tag. Ayan o. Diba? Ayan ang problema. So ngayon, subukan muna natin bago ko i-check ng kuryente, bago natin i-check yung coil, yung karburador, subukan muna natin kasi sabi ko nga sa inyo, nakagawa na ako nito. Kuha tayo ng battery. Kuha ang battery. Kuha ka ng battery, tsaka yung tawag dyan? Yung pang series natin. Subukan natin mga bro, pang series. Yan, kuha tayo. May pang series tayo dyan eh. Kahit wag mo na tanggalin yung ano. Ihiwalay mo lang. Yan, angatin mo. Hop, yan, pwede na yan. Ah, maliit pala ang battery nito. Yan, sa mga nakabarako, maliit ang battery nito. Bago siyang OD, kaso maliit yan mga bro. Kaya subukan mo, baka baliktad. Yan.
Wait mo.
Yan, so may naka ano na yan, nakadikit. Yan mga bro, may battery na yan ha. Tignan natin. Hey! Oh, di ba? Yan yung sinasabi ko mga bro. Ayan oh. Oh. So, tanggalin mo, tanggalin mo. Isa lang, yan oh. Pag tinanggal ang battery, oh, palyado. Oh. Palyado. Di ba? Ngayon, pag dinidikit, idikit mo, idikit mo ulit. <laughs> Galit na galit na ating <laughs> ano. Oh, pag dinikit ang battery, oh, di ba? Oh, maganda mga bro, maganda ang andar. So, ang problema nito mga bro, charging. Is either battery mahina, yung charging niya napakahina. Sukatan natin. Tanggalin mo muna. Tanggalin mo, tapos kunin mo yung tester. So tayo dito mga bro, katulong si Boss Antonio Angconio. Boss Antonio! Check natin sa DC. Yan. Check natin sa DC. Alamin natin, umaandar yung motor.
11.
11.6. Pag nireb, oh, 13. Maganda yung charging, kaso battery ang problema talaga nito. Oh, 13.
Maliit.
13.9 eh. Oh. Ah, wala na yung battery na yan.
Maliit.
Oo, ayun oh. Sira na ang battery na yan, drain na yan. Kasi mataas siya mga bro, ayan oh. Pag naka-minor, 12. Ayan, 12.3. Ayun, pag nirib ko, ayan, hintayin natin. Ayan, nawawala oh. Wala na. Reset natin. Reset natin. Nagka-14 sa kanina eh. Ayan, 12.3. Ayan, 13 oh. 13.6. So maganda pa ang charging. Ang problema nito battery. So, ibalik mo yung battery. Pakagatin mo ulit. Yan. Yan. Diba? Tapos, saka mo saka mo sukatan. Iipit mo na. Yan. Pakagatan ha. Kaya mo. Yan. Kata natin. Ayan, 14 mga bro. Ayan oh. Yung kanina, 13 lang. Ito, 14 oh. Nagkikinsi pa nga. <laughs> Eh, laglag. Yan. 14 mga bro. Okay. So, sa Barako nito, wala siyang problema. So, based on my experience mga bro, kaya ako na pinpoint agad na battery talaga ang salarin yan. So, antayin na lang natin yung may-ari, pabilhin natin ng battery. So, hindi ko na, papalinisan sana ang karburador. Nung tinanong natin mga bro, eh, paulit-ulit na nilinisan ng karburador kaya hindi masolusyonan. So, battery lang ano mga bro. Kapag ka meron kayong Barako 1, yung mga walang starter, kapag ka nagloko ang andar, una nyong i-check mga bro ay battery. Try nyo sa ibang battery kasi minsan dun lang talaga ang problema. So, kung sa iba yan, kung ano-ano ang papabilin sa inyo nan.
Barako. Barako ano to?
Bako. Ito Barako to, hindi ito para sa kanya. Barako to nakalagay oh, Barako to. May Barako 1, may bandera. Old model na ni. Barako 1.
Barako 1. Na Honda?
Ha? Sus.
Honda? So, Ah, Kawasaki ni.
Kawasaki ni. Kawasaki mga Barako, Kawasaki. <laughs> Honda Barako to. <laughs> Honda Barako to. Ngayon, Kawasaki Puro, hindi natin magagawa kasi meron tayong home service, meron tayong change oil ng Dominar.
Kawasaki Fury?
Ano yan gagawin? Ano gagawin dyan? Goods na. Tunay ka na pala. Yan mga bro, so hanggang dito lang yung video natin ano. Magandang araw sa inyong lahat at ride safe palagi mga bro.